Nag-inspeksyon naman ang ilang miyembro ng gabinete sa Davao Oriental matapos ang pagtama ng magnitude 7.5 na lindol noong Biyernes. Alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maagap na alamin ang sitwasyon sa lugar at tiyakin na maibibigay ang kanilang pangangailangan. Nagbabalik si Jap Regala sa detalye.
Agad lumipad sina Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at Department of Education Secretary Sonny Angara patungo sa Davao Oriental matapos ang pagyanig noong nakaraang linggo. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na agad inspeksyonin ang mga estruktura at pasilidad na lubhang naapektuhan ng magnitude 7.5 na tumama sa bayan ng Manay. Sa pag-iikot, kapansin-pansin ang malaking pinsala na iniwan ng malakas na lindol.
All roads are passable. National highway is passable. May damage pero minor. No, pero may mga malaking damage sa mga local roads.
Ilang infrastruktura ang hindi na maaaring gamitin, habang iba ay sinusuri kung maaari pang isaayos o dapat nang gibain. Pangunahing ininspeksyon ng mga kalihim ang kalagayan ng gusali ng Davao Oriental Provincial Hospital.
Itong hospital, ito yung pinaka-importante. So sabi, ito yung unang-unang binigay ni Pangulo sa atin. Unfortunately, it's heavily damaged structurally, so we cannot use them first. Kailangan to, malaki ang gawa ang kailangan gawin dito. So,
Maging mga oxygen tank ay agad inilabas para magamit pa ng mga pasyenteng kasalukuyang nasa tent dahil sa sitwasyon sa ospital. Karamihan sa mga pasyente ay naka-admit na sa ospital bago pa mangyari ang lindol. Mabilis ring sinimulan ang clearing operations noong Sabado para sa mga kalsadang kumukonekta, papasok at palabas ng Manay sa pagtutulungan ng DPWH at lokal na pamahalaan. Siniguro naman ni Education Secretary Angara na prioridad ang kapakanan ng mga estudyante at agad na isasagawa ang mga repair operations sa mga paaralang napinsala.
Muna tayo, nag-suspension muna tayo. Tapos yung mga until safe to return, i-assess ng mga structural engineers kung safe siya. Tapos kung meron tayong mga education kits na binibigay sa mga bata.
Handa rin ang Department of Social Welfare and Development sa pagpapadala ng relief packs.
Marami rin kaming nakukuhang tanong kung kaya pa ng DSWD dahil sabay-sabay na nangyari. Kayang-kaya because ang ating Pangulo, all year long yung preparation natin, hindi naman pag nagkakaroon ng disaster.
Bago ito, may mga relief packs din na dumating sa munisipyo ng Manay mula sa South Cotabato na agad ipinamahagi nitong mga nakaraang araw. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.